Pinauwi na lang ng
Ah, di yung mga singers, andun, yung piano.
Ganun siya kabait.
Waiter! Waiter! Oh, okay, uwi. Sarado na. Na alas 2. Okay, uwi. Pagsilbihan nyo lang ako. Hindi pa 5,000 yun.
Ang gulo, ano, nung panahon na yun, sobrang
Ay, yung 5,000 na yun, eh, baka may mga down payment ka na ng sasakyan nun.
Yung 5,000 baka mga
Oo, no?
Yung piano, nagpa-piano.
Galante talaga mga si ano.
Oo, huwag kang umalis dyan. 15 mil. Tugtog ka pa. Bayad na yung mga 10,000 niya nung hanggang alas 12, may 15 mil pa siya.
May tip pa.
Pagbaba mo sa, ano, kunyari, ito yung inuman. Pagbaba doon, sa baba, may catering. Pinadala ni Suwani, ni Tita Susan Roses. O, may pang-almusal ka na. O, kakain ka na ngayon. Sabi ko nga sa'yo, lahat ng daya sa inom, ginawa ko eh.
<laughs> Tumagal lang.
Eto na ngayon. Di may dubbing ako, di ba? Okay. 3 araw akong ano, hindi, 3 araw akong pinoste ang huwag ako uwi, samahan mo ako.
Lasing ka.
Punta kami kwadra. No, wala akong damit. Oh, meron na. Kaya, di ba, shooting eh. May Levi's. Naka-Levi's ako. Tapos Marlboro na belt lahat. Sabi ko, may shooting tayo.
Lakas, no?
Hindi, hindi ka pa naliligo. Ligo ka muna. Ligo ako. Parang tinutulugan ko na yung beer. Umuwi ako. Sabi nila, pagka nakursundahan ka at sinama ka ng 3 araw, may boundary ka.
Iba na yun, no? Oo.
Oh, boundary, ibig sabihin, may budget ka.
Boundary na.
Mm.
Narinig ko. Boss Vic, hindi pwede si Dindo ngayon, ha? Nandito kami ngayon sa Mariveles, pero nasa, ano lang kami, kwadra niya sa Santa Ana. Andito kami sa Mariveles, ano yung phone bag pa, yung ano, Panasonic na, oo, yung cellphone na, ano, di ba?
Ay, malaki.
Yun yung uso nun eh, bag phone. Ano, kasi story conference kami ha, kaya bigay mo sa akin to ha. Ay, pumayag. Tawag ngayon sa beeper ko, wala ka shooting, ganito, ganito. Aba, effective, di inom ka eh. Ha? Uwi ako. Bago ako umuwi, lasing na lasing ako. Pero jingle ako. First time nangyari sa buhay ko, jingle ko tsaka suka sabay ko. <laughs> Pera biro! Ang yabang ko pa noon eh, yung bata ko pa noon eh. Ah, laban na. Tapos sabi ko siya, oh, <laughs> kala. Sabi ko, eto na, uwi kami. Minura ako ng tatay ko po. Ang ina mo, ano kala mo dito sa bahay natin? Boarding house? Uuwian mo ang maduming damit, palalaba mo, tapos kukunin mo. Yan. Nabot ko yung cheque. Tanong magkano?
Sahod ko ko.
Magkano?
Magkano?
50 mil.
Ano, naku, napakataas nun.
Yun pala, ano?
Eh, yung budget ko noon,
Laki, no?
Parang mga kalahating
pare, hindi pa umaabot ng 50 mil. Parang 30,000 per month pala ako noon.
Oo. Mm.
Imaginein mo.
Kinuha na.
Oo, di nakita. Ano kalagay? Cash lang, walang pangalan eh. Fernando Poe Jr., di ba? Tapos sabi ko sa tatay ko, oh ito ho, kasi wala pa akong bank account noon eh.
Oo.
ATM pa lang noon eh. Yung BPI pa lang may ATM noon. Nabot ko sa tatay ko yan. Bayaran mo yung kuryente. Eh, kuryente lang noon, parang 500, 200.
lahat.
Mm.
Telepono, tubig. Yan. Bigyan nyo lang ako 1,000.
Bilang bayad. Bilang bayad.
Ah, kasi parang